Nangyari ito noong twenty eleven, papasara na noon ang E-lib o Electronic Library sa aming pamantasan, narinig na naming mga magkakaklase ang huling bell, tanda na isasara na ito kasabay ng pagsasara ng school. Nagkataon, kailangan kaming magkita ng ilan kong mga kamag-aral para sa aming proyekto sa isang aralin, umabot kami ng alas nuwebe singko ng gabi sa unang palapag ng N R H o Nicanor Reyes Hall. Nasa tabi kami noon ng isang malaking larawan na nasa gilid ng N R H Study Area, kami na lamang ang nakaupo roon at makikita mo na lang ang mga estudyanteng papauwi na rin, maya't maya may narinig kaming mga kalansing ng kung ano mula sa ikalawang palapag ng gusali, tila espada o mga armas at ilang mga yabag na hindi namin pinansin noong una, nagtanungan nga kami kung narinig ba ng isa't isa, pero winalang bahala na lang namin. Nang magdesisyon na kami uuwi na, kailangan muna kaming mag-ayos at pumunta sa palikuran, ngunit sarado na ang palikuran sa unang palapag, kaya't nagpasya kaming umakyat sa ikalawang palapag at muli naming narinig ang mga mga yabag at nadagdagan pa ng mga munting sigaw na palakas ng palakas. Agad kaming napatakbo sa loob ng palikurang bukas pa, alas nuwebe kinse na noon ng gabi, kami lamang mga babaeng magkakasama sa palikuran na iyon nang may kumatok sa pinto, kinabahan kaming magkakaibigan, at isa sa mga kasama ko ang naglakas loob buksan ang pinto upang silipin kung sino ang kumakatok. Pagbukas niya wala namang tao at sumanay noon ang pagpatay sa buong ilaw ng buong ikalawang palapag ng gusali, mas kinilabutan kami at hindi na namin alam ang gagawin, lumabas kaming hindi nililingon ang madilim na bahagi ng hallway. Nagsipagtakbo na lang kami na nangingilabot, sa pagbaba namin ng hagdang konektadong sa S B, o Science Building, tumambad sa amin ang isang babaeng nakaputi na nakatalikod. Nilakasan naming muli ang mga loob na dumaan sa likuran ng babaeng tila nakalutang at kitang-kita namin ang unti-unti nitong paglayo at unti-unting paglaho. Talagang nanginginig na kami, agad kaming nagmadaling bumaba at mula sa hagdan muling nagpakita sa amin ang babaeng lumulutang kanina na ngayon nasa amin ang harapan at nakatingin sa amin na punong-puno ng dugo ang buong katawan. Napasigaw kami ng sabay-sabay na halos nakapikit na tumakbo at lumabas sa gusali na hingal ng hingal. Kinabukasan, hindi pa rin namin malimutan ang kaganapang iyon, kaya't nag-imbestiga kami kung may kaugnayan ba ang nakaraan dito sa aming mga nakita at nadinig. Ang N R H pala ay pinangalan kay Nicanor Reyes, ang unang may-ari at unang presidente ng F E U. Ang N R H building ay naging kuta pala at opisina ng mga Hapon noong nineteen forty-four. Sa lugar ding ito pinosasan at pinagpapatay ang maraming Filipinong kumakalaban sa mga Hapon kasama ang buong pamilya ng mga Reyes. Ang mga kalansing na aming narinig at yabag ay pagpaparamdam pala ng mga pinatay dito, mga kinadena, pinahirapan at kinulong sa mismong N R H building.
Mas kinalabutan kami sa larawang aming nakita ng mismong babaeng nakita namin sa pagbaba sa hagdan noong gabing iyon, walang iba pala kundi si Josefa Llanes Escoda, ang babaeng nagtatag ng Girl Scout sa Pilipinas, na pinaslang sa mismong naging palikuran ng mga babae sa ikalawang palapag ng N R H Building, ang lugar kung saan siya kinulong, ginutom at inespada. Isa si Escoda at kanyang pamilya ang dinakip ng mga Hapon dahil sa pagtuligsa nito sa mapangahas na pamumuno nila sa bansa. Minasaker ang higit tatlong daan na Filipino sa mga gusali ng F E U. Ang mga labi ng bayaning si Escoda ay itinapon na lamang ng mga Hapon sa La Loma Cemetery ng walang tanda at hindi na nakita pa ang mga labi nito, isa itong marka sa paglapastangan sa mga kababaihan ng panahong iyon. Tuwing maiisip naming dumaan sa N R H, hindi pa rin namin malimutan ang masaklap na kahapon ng lugar, na animoy pagsapit ng gabi, muling nabubuhay ang lagim ng nakaraan. Ipinagdasal na lang namin ang mga kaluluwa ni na Escoda at lahat ng mga nasawi sa N R H kabilang ang buong pamilya ng mga Reyes. Maari tayong matakot sa ating mga makikita pa lamang, ngunit mas dapat manaig pa rin ang paggalang at respeto sa mga namayapa at sa mga bayani tulad ni Josefa Llanes Escoda, namatay sila na ipinaglalaban ang karapatan at kalayaan nating mga Filipino.